Tama ba ang pagkakagawa ng poste o column ng bahay mo? Panoorin mo ito upang matutunan mo ang tamang pagkakagawa ng poste o column para ikaw mismo ay ma-check mo kung tama ba o niloloko ka na ng iyong mga manggagawa.
Nice.
Lahat ng ito ay nagsisimula sa mga plano o drawing na ginawa at binigay sa iyo ng iyong arkitekto. Itong una nating dapat i-check ay napaka-importante dahil apektado nito both ang architectural at structural side ng iyong bahay. Kung nagkamali ka dito ay maaaring makasira ito sa design o itsura ng iyong bahay at higit sa lahat ay ang epekto nito sa structural ng bahay mo. Ito ay ang column size. Sa architectural side ay maaaring madaya pa ito o magawa ng paraan. Pero sa structural side naman ay malaki ang consequences nito. Kung undersize ito ay maaaring hindi nito kayanin ang designed loads para dito, lalo na kapag may lindol. Kung oversize naman ito ay hindi naman economical at mas lolobo ang gastos mo. Tandaan, bigger isn't always necessarily better. Dito sa susunod naman ay karaniwang nagkakaroon ng anomalya, whether it be sa actual na pagbili nito or sa nagsusupply o pinagbibilhan mo. Lalo na kung wala kang ganong alam sa construction at natsyempohan mo pa ang mga contractor na sabihin na natin hindi ganun ka-reputable. At ito ang reinforcements or size ng mga bakal mo. Ito ang mga bakal na nilalagay sa poste. Ang main bar, which is usually yung mga bakal na malaki ang size, at ang mga anilyo o lateral ties na madalas ay ten millimeter na bakal ang gamit. So ano ba ang kailangang i-check mo dito? Make sure na ang bakal na binili at inilalagay ay according sa design o sa nakasaad sa iyong plano. Kung may changes man dito ay kailangan aprobado ito ng iyong structural o civil engineer.
Minsan kasi ang sixteen millimeter biglang nagiging twelve millimeter at ang ten millimeter biglang eight millimeter na lang, lalo na pag nakatingin.
Itong susunod ay hindi ko alam kung purely dahil sa nakasanayan na lang nila at iniisip nilang tama o sadyang tamad lang ang mga manggagawa to bother na itama ito. Ito ay ang hooks sa anilyo. Kadalasan ay makikita mo na ang pagkakagawa ng anilyo ay either rectangle or square ito at lapat na lapat ang dulo ng bakal sa size nito. Wala kang makikitang hook na nakaloob dito. So bakit nga ba kailangan ng one hundred thirty-five degree hooks? Hindi ba pwedeng ninety degree bend na lang? At bakit kailangan na umiikot o alternate ang pwesto ng hooks? Hindi ba pwedeng sa isang side na lang lahat ng hooks? Hirap ilagay eh.
Okay.
Ito ay dahil ang Pilipinas ay prone sa lindol o earthquakes. During earthquakes, ang mga hooks ay isa sa mga pumipigil sa pagbuka ng mga reinforcements. And alam ko ang iniisip mo. No! Yung mga tie wires o alambre ay walang ambag yan sa pagpigil ng pagbuka nito. They only hold the reinforcements in place before and during concrete pouring. Curious ka ba kung kinakalawang pa ang mga bakal sa loob pagkatapos mabuhusan ng concrete? Short answer is hindi na, dahil hindi na ito exposed sa oxygen at moisture which causes rusting. Dito na pumapasok ang tinatawag nating concrete cover. Ito ang kapal ng concrete mula sa outermost layer ng bakal at surface ng iyong poste.
The purpose of concrete cover is to protect the reinforcement from corrosion, fire, and other potential damage. Paano malalaman kung tama ang concrete cover? Again, nakaspecify yan sa plans and designs mo. Makikita mo rin kung ano ang tamang kapal ng concrete cover na gagamitin depende sa situation at structural member gamit ang National Structural Code of the Philippines or N S C P twenty fifteen. And last but not the least, para ka lang sumusunod sa isang recipe. Kapag nagkamali ka sa pagsunod sa recipe ng niluluto mo, eh, alam mo na.
Hindi masarap.
Ito ay ang concrete mix. Karaniwang maririnig mo dito ay ang one two three, one two four, or one three three at iba pa, which is cement, sand, and gravel respectively. Ito ang tinatawag na timpla o ratio ng halo ng iyong concrete. Eh paano naman yung tubig? Gaano ba dapat karami? To simplify things, zero point five to zero point six is to one ang water-cement ratio. Higit sa kalahating tubig for every one part cement. You want your mix to be workable enough para sumiksik sa loob ng porma. Hindi pwedeng malabnaw dahil apektado ang strength ng concrete at hindi rin pwedeng dry dahil mataas ang chance na magkaroon ng ampaw o honeycomb. Lahat ng nakasaad dito ay importante and collectively, mistakes will have an effect sa structure mo. Kaya para sigurado at hindi hula-hula, hire the right professionals para sa iyong pinapagawa.